Yon, lumabas na yung araw, mga kapising. Yan ang araw. Siguro pawala na yung bagyo. So ayan mga kapising, no, ang ganda na ng panahon ngayon. Siguro palabas na yung bagyo. So mamalakayan na kami dito ng maayos. So ngayon mga kapising ay tumatakbo kami, no? Lumilipat kami ng fishing ground kasi wala kaming huli. Ilang gabi na kami walang huli. So kasalukuyan kami tumatakbo papunta sa panibago. Yan, ang ganda na ng panahon. Bukas pwede na tayo tumawid. Sana palarin tayo, makahuli pa tayo. Kaya ilang araw na rin kami walang huli.
Maghugas pa ako.
Oy, Daniel Dakat ng San Vicente, Palawan, shout out sa iyo. Salamat tol at naligaw ka dito sa channel ko. Shout out sa iyo tol.
Ganyan ba? Ganyan.
At kay ano pala? Kay Ronel Lyson. Shout out din sa iyo tol. O, ito yung timonil namin ngayon. Si Mark, Jimar, sa si Bornok. <laughs> At ka na to. Hirap talaga ng buhay ng fishing. Saan saan makarating para lang makahuli. Yan, maliwalas na ang panahon.
Hey! Shout out!
Yun, ang ganda na ng panahon. So, malapit na tayo sa pupuntahan natin.
Yun, kalmada na yung dagat. Kagabi, ang lakas pa kagabi. Buti ngayon, kumalma na. Saka lumabas na talaga yung araw ngayon. Dito na tayo mga kapising, no? Nakarating na tayo. So, nakapisto na si Mark sa angkla. So, aangkla kami dito. Hintayin namin yung catcher namin kasi may ipagawa kami. So, ang init na ng panahon ngayon. Sana nga tuloy-tuloy na to. Wala na yung bagyo. Makapamalakaya na tayo ng maayos. Makahuli tayo. Kung napansin nyo sa huli kong video mga kapising, ay yung sa kalagitnaan, ano, hulog na. Yung sa kalagitnaan ng video ko na yon, hindi talaga huli namin yon. Nakikibideo na lang ako, huli ng kasamahan namin yon, ang daming tulingan. So nakachamba sila ng tulingan. Kaya nakikibideo na lang ako. Nagkakataon din na dumikit kami doon kasi kumuha kami ng tubig. So nandito na kami mga kapising at naka-area na yung angkla. Hintayin na lang namin yung kasamahan namin na makarating dito yung catcher kasi may paggawa kami sa makina. So ayan pala si Nonoy at saka si Mark. Kaya si Nonoy nakapula.
Siguro nyo.
Si Mark yung pinakabata sa amin dito. Ayan pa isa. Ayan, mas bata, wala buhok.
Hilaw man.
<laughs> So ito pala pinakabata mga kapising, si Jimar. So, shout out. Shout out sa Bukidnon. Jimar. Saka sa Waray-Waray kay Mark. Siyempre, pahuli ba si Nonoy? Laking Magpet. Kawatag manok sa Magpet. <laughs>
Ito na.
So hanggang dito lang muna mga kapising at wala pa tayong naisip na gawing video. Wala rin kasi kaming huli kaya wala akong ma-video. So nag-isip pa tayo kung anong gagawin natin content. Baka siguro mamayang gabi kung pagpalarin makahuli kami, so may magawa na tayong video. So maraming salamat uli mga kapising sa walang sawa yung pagtangkilik sa video namin dito. Kahit walang edit-edit to, pero pinapanood nyo pa rin. So sa muli, maraming salamat. We love you all.